Hello mga dol, mayo ah, buntag mga idol. So, nay nay followers na ko nga nag-comment nga mingon siya nga kung maghimo daw bukag, ipakita do ako ang pagsugod. So, ang pagsugod dol no, mao ni dol. Mao ni dol, ana X. Oh, mao may pagsugod dol. Dayon dol. Imo na pong anaon dol. Mm. Mao ni pagsugod sa paghimo og bukag mga dol ana xx lang na siya mga dol ano dayon lana ka dol hmm. libot libot rin niya mga idol dayon ana muna siya mga dol ha muna siya kita wag og muna siya kita wag og lubot sa bukag ano na mga idol. Na. Oh, antok nga. Mahuman na siya mga idol. oh, anak. Oh, ano pagsugod. Sa paghimo sa basket o bukag. Hmm. Ano mga idol. Oh. Kita ni mga idol. So no, maunin, no. Ang pagsugod. Oh. XX lang na siya mga idol ana. 24 kanawi. 24 kanawi. Unom-unom. No. Mo siya ang pagsugod jud mga idol. So maghimo kag bukag. Og basket. So no, makita na gyud modol no. Ana. Hmm. Mone siya. Hmm. Mone, akong trabaho gapon, mga idol. Nara, mga idol, oh. Nara. Nahuma na. Mone siya. Mone, pugaran. Nara, mga kauban. Nara. Mone siya, mga idol. Nara. Oh, nara, oh. Pag mutudlo kay eh, ko, gang. Mote imong sinrohon, gang. Di makabaw ang medyo, gang, oy. Nya. Dayon, padayon ta dol, Mone. Mone, ha. Mone ang Pagsugod. Hmm. Iman Idol, mo na. Oh. Antod nga mahuman na siya, Dol. Na. Yeah. Hmm. Mo na siya mga Idol. Eh. Ni. gahapon mga idol, akong gikuan. Nahuman na na siya, mo ni. siya sa pugaran. Mo sa siya pugaran sa manok. Oh. Lahi tong bukag kay dagko man to. Lahit tong bukag dol kay dagko. Pugaran man eh. Gagmay na siya. Pero maura gapon balan siya, gapon trabo. Oh. gapon nga. Proseso niya maura gapon. Oh. Anak na siya mga idol. Oke, oh. okay. menga mga terbawa mga idol, nga inato, way amo, kurang amo, mau nih mga idol, hmm. salang mahumana. Oh, Mana okay. oh. mau nang siya mga idol. Okay. Oh. Mana na sa mga idol. Ingani, ingani ang magsugod. Ingon ani ang magsugod og maghimog basket og bukag. Mo ni siya. Mo ni lubot. Ang lubot mga idol, kining ani oh. Kini siya, dire. Mo ni siya. Dili ka magsugod. Mo ni siya, mo ni siya kini siya. Ang kini siya, mo ni siya dire. Oh, antud mahuman ka, ingon na ani mga idol. Oh, mo ni siya. Ang lubot pagsugod. Oh. Salamat mga idol. Thank you kayo sa inyong pagpalo. paglike, pag-like, pag-share, pag-support sa akong mga video. Salamat kayo. Dalay ko ng Ginoo.